Ano yan? Uy. Sino yan mga idol? Hello, what's up po mga idol? Ayan, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito sa ating channel. So pinagpapawisan ako mga idol kasi umakyat pa tayo sa bundok para mag-vlog. So balikan natin, mag-update tayo at continue yung vlog natin ngayon, no? Kaya samahan nyo ako at sana makita to yung babaeng nakaputi na nakahiga na nawaan ng aswang, no? Sana makita natin siya at kung aswang man siya mga idol, mapagaling natin at para makausap natin, no? So maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta po sa lahat ng mga viewers natin. Kaya panoorin nyo ang video to hanggang dulo. Samahan nyo ako mga idol. Tara. So ayan mga idol, update tayo ulit. Tapos aakyat pa tayo dun sa taas kasi babalik tayo, no? Ayan. Sa lahat ng nagtatanong na kumusta na daw yung ano natin, okay lang po. So patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog, kaya samahan nyo ako and shout out sa lahat ng mga viewers natin. So aakyat tayo mga idol para baka makita natin yung babae na grabe, napaka agresibo niya at napakabilis na magtago. Try natin dito. Ayun. Ang daming mga gaan, mga ganitong mga ano mga idol, mga dahon. Ang tawag dito yata is fern. Fern yata ang English sa ano na ito. Dami dito. Tapos nakakatakot kasi parang may mga <clears throat> ahas dito sa ilalim nagtatago. Hanggang doon pa oh. Dito oh. Dami din dito. Ayan oh. Hanggang doon sa unahan pa. Daming fern. Daan tayo dito. So dito ko talaga na-encounter yung babae, no? Na sobrang napakabilis niya at nangaakit pa siya ng mga lalaki o ng mga tao dito. Baka nabibiktima ba? Ngayon, puntahan natin.
Dito. Sana makita natin yung babae dito. Dito mga idol, oh. Diyan banda nakita ko yung babae ng akit siya. Bali nakita ko yung hinuhubad niya ang kanyang damit na puti. Hala. Ano yun? Parang may ingay dito. Parang may narinig akong ingay dito mga idol. Hindi ko alam, parang umiiyak ba yun o parang paparating dito. Parang may paparating dito, nakita ko. Narinig ko. Parang saan pa banda? Parang doon yata sa taas. Ayan, dito. Parang dito yata mga idol. Hala, ano yan? Hala! Ano yan? Uy! Sino yan mga idol? Yung babae, may kasama na siyang lalaki. Hala, ano nangyari? Mga idol, parang lapitan natin. Ayan o. Ala, ano nangyari sa dalawa? So yan mga idol, anong ginawa sa lalaki? Ayan. Buti na lang hindi nila ako nakita. Diyan sila galing oh. Papunta dyan. Ano kaya nangyari? Mga idol, kitang-kita ko. Parang, uy, parang tinira yata yung babae kasi parang walang malay eh. Ayan oh. So yan mga idol. Dito. Sa taas.
Tingnan natin dito. Ayan mga idol, oh, yung dalawa. Sundan natin, sundan. Sundan natin mga idol. Dumaan sila dito. Ayan. Ayan silang dalawa, oh. Ayan silang dalawa. Yan pala yung gusto ng babae mga idol, kaya nangaakit ng mga lalaki. Pero hindi alam ng lalaki na aswang yan. Mga idol, nakikita nyo ba ang nakikita ko? Nandyan silang dalawa. Mga idol, alam ko biktima yan. Kasi aswang yung babae na yan. Baka gawin niyang biktima yung lalaki na yan. Kawawa naman. So ngayon mga idol, manmanan muna natin. Kaya huwag kayong mag-alala. Hanggang susundan natin, hanggang kaya natin. Ayan.
Ayan sila. Susundan natin mga idol kung saan sila pupunta. Alam ko may ginagawa silang kababalaghan dito. Ayan sila oh. Naglalambingan ang dalawa. Napaka-sweet. Magtago tayo dito. Ayan mga idol oh. Ang sweet nila mga idol. Nilalanggam na sila sa sobrang sweet. Saan kaya sila pupunta? Yan yung aalamin natin ngayon dito. Ano kaya ginagawa nila dito? Baka nag-ana-ana na sila dito mga idol. Pero aswang yung babae na yan. Sigurado ako aswang yan. Ayun sila oh. Ayan. Ang sweet-sweet nila, grabe. Baka may-ari ng lupa. Baka sila yung may-ari ng lupa dito. Oh, saan kaya sila pupunta? Ayan oh. Ano kaya ginagawa nila? Ayan mga idol oh. Ang sweet-sweet nila, grabe. Ang babae na, ang dami talagang mga babae. Halos mga vlog natin ganito. Kasi nakikita natin dito sa bundok. Saan kaya sila pupunta? So ayan mga idol. Nandun sila oh.
Ayan sila oh. Ayan. Nagyayakapan silang dalawa. Grabe ang sweet. Nakakainggit. Sundan lang natin mga idol. Baka mapahamak iyang lalaki na yan kasi parang aswang yung babae na yan eh. Kawawa naman yung lalaki kapag mabiktima. Ayan oh. Ayan, klarong-klaro na. Okay. Ayan, sa lahat ng mga viewers natin, huwag kayong aalis. Tutok lang kayo sa vlog na to. Kasi susundan natin silang dalawa. Hanggat kaya ko.